Nakamamatay ang sobrang pag-inom ng tubig. Ganyan ang sinapit ng isang babae sa Amerika matapos lumagok ng dalawang litro ng tubig sa loob lang ng dalawampung minuto. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Laman ng balita sa loob at labas ng bansa ang pagkasawi ng isang babae sa Indiana, U S A. Ang ikinamatay, sobrang pag-inom ng tubig. Sa report ng New York Post, ang biktima ay si Ashley Summers, thirty-five years old. Nakaramdam daw si Summers ng matinding pagkauhaw habang nasa bakasyon noong July four. Kaya uminom siya ng maraming tubig. Pagkalipas ng ilang oras, nahilo na siya at sumakit ang ulo. Pagkabalik sa kanilang bahay, humandusay si Summers sa garahe. Dinala pa siya sa ospital pero tuluyan ding binawian ng buhay. Ang sanhi, water intoxication. Ayon sa mga ulat, uminom daw ng ganito karami o two liters ng tubig ang biktima sa loob ng twenty minutes. Pero sabi ng mga doktor, isang litro lang ng tubig ang kayang salain ng ating kidney o bato sa loob ng isang oras. At kapag sumobra ito, delikado na ang isang tao. Ayon sa clinical nutritionist na si Doctor Dex Macalintal, ang water intoxication ay isang pambihirang kondisyon na pwedeng mangyari kahit kanino. Kapag daw kasi uminom ng sobrang dami ng tubig sa loob ng maikling panahon, maaaring bumagsak ang sodium sa dugo. Ang tawag dyan, hyponatremia. Kapag sobra kasi ang tubig, lulusawin nito ang sodium sa dugo. Ang sodium ay mahalaga para hindi mamaga ang cells ng katawan. Kaya raw ng ibang cell natin pamamaga, pero ibang usapan pag umabot yan sa brainstem. Mamamaga kasi ito at posibleng mamaga rin ang utak. Maaring mauwi yan sa seizures, makomatose o ang pinakamalala, mamatay ang isang tao.
So, anong nangyari dito, bumagsak yung sodium ng pasyente. At kapag ka bumagsak yung sodium ng pasyente, pwede siyang mag, mag, uh, mag-swell. So, pagka nag-swell yung cells, no, kasama sa brain, pwede mag-swell yung brain natin. So, anong mangyayari? Katukin mo yung ulo mo. <laughs> No, pagka kinatok mo, pagka kinatok mo yung ulo mo, mapapansin mo, uh, hard siya, hindi siya nag-e-expand. Eh, nag-e-expand yung nasa loob.
Giit naman ni Doc Dex, hindi masama ang pag-inom ng dalawang litrong tubig kada araw. Pero,
So, wala namang problema sa yung two liters kung spaced out siya every day. So, kumbaga parang in a day, two liters, okay lamang yon. Pero hindi po pwede na two liters, tapos in twenty minutes, ten minutes, maubos mo. Kasi ma-overload yung system.
sa isang gym dito sa Caloocan, mayat mayang inom ng tubig ng mga nag-e-exercise. Si Edgar, nakakaubos ng two liters sa loob ng dalawang oras, pero maingat din siya sa pag-inom.
After ng workout mo, halimbawa, isang set mo, zip ka lang. Hindi yung lalaklaki mo yung tubig kasi mabobloat ka eh. So pagka nag, nag-bloat ka, na-bloated ka, mahirapan ka makapag-execute ng mga exercise mo.
four liters naman ang nauubos ni Nonoy sa lima hanggang anim na oras sa gym.
Unti-unti lang. Kasi magkuhan sa tiyan yun eh. Mabigat sa tiyan. Oo. Kailangan na uh, kunting lagok. Kunting ano, dito lang talaga sa lalamunan. Pangbasa lang siya.
Para hindi lang tayo matuyuan.
Sabi ni Doc Dex, kahit tubig pa yan, drink moderately pa rin.
Yung eight to ten glasses, okay lamang. Even twelve glasses, okay lamang. Pero in a day. Hindi naman sinasabi na uminom ka ng eight to ten glasses in one hour. Kasi tandaan natin, ang ating mga katawan, merong mga functions yan. At saka uminom ng naaayon sa uhaw.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.